Ha?
<laughs>
Bakit?
Game na. Wala, game na ba?
Hindi mga ganun. Ah. Dayanara, pare.
Eh, hindi ako sali dyan.
Ah.
Parang tag-stop mo.
Oo. Oo lang.
Love you.
Claudine, tawag ka. Claudine. Claudine, tawag ka. Tira mo. Ano ito?
Aray! Bakit? Ano yun?
Eh, sobra daw ng dalawang dosena yung
Game, game, game.
Titignan ko, Trina, sobra daw ng dalawang dosena.
Legs, legs, legs.
Kala ko yung hihiga ako, masakit ang sikmura ko. Paakyatin nyo lang ako. Aakyat lang naman ako eh.
Siya po yung alien.
Sino, sino, sino? Isan?
Dark Knight po.
Light night.
Ako yung kalaban niya.
Sino?
<laughs> Dracula.
<laughs>
<laughs>
Kala kayo di ako.
Sherlyn, mahal ka daw ni Erwin.
Uy, tara na.
Saan?
Salila sa parokya.
Oh, mga bata, four thirty na.
Doon ka na.
O, Ronel, tingnan mo kung saan ako. Oh.
Nangyari doon.
<laughs>
Ba't nilalagay doon?
Hello.
Pagkalipas na ilang taon.
Hello, hello. Aray. Aray.
Oh.
Bata.
Ah, grade three pa lang ako.
Kamukha po ni ano, kamukha po kayo ni at Princess lang po yata.
Ano nga niya?
Ano. Di ba kaya?
<laughs> Game, game na.
Oy, dito na, oy.
Game. Hindi bagay.
Tara na, Erwin.
Mukhang bulag.
Buloy.
Doon lagay mo muna sila.
Hindi ako sama. Teka na si Erwin. Hindi bagay.
Ala kayo dyan.
Tara na.
Baka, baka hulihin nila yan.
Ito, Erwin.
Akala nila tutubi.
Tabi.
Tingnan mo, di ba, tingnan mo yung tutubi pagka yung, uh, ano, tingnan mo yung mata ng tutubi.
O, game.
Ayaw nga.
Buloy. Suka, hindi makita si Erwin.
Bawal sa bata.
Ako po ang Dark Knight.
Sali na ako.
Game. Ikaw, Tingkay, kasama ka, Tingkay. Taga ano ka?
Nasa yun. Nagkakanta. One, two, three.
Sabi ko, bahala sila dyan.
Hoy, hoy, Godoy.
Gudoy!
Naalala mo pa ba nung tayo'y nagsasama?
Patay na ba ako?
Hoy, hoy, Godoy. Naalala mo pa ba ng iyong mga sinabi nung ako'y may problema?
Patay na ako?
Sabi mo ang lahat ng problema ay kayang lampasan, basta tayo'y nagsasama at nag-iinuman. Hoy, hoy, Godoy, naalala mo pa ba nang ika'y biglang binasted kasi daw kadiri ka?
Gudoy! Tanga!
Yak!
Hindi ka.
Hoy, hoy, Godoy, naalala mo pa ba nung
Pinagtitripan niyo na ako eh.
Oh!
nagpunta tayo sa S M at nandun si Katrina?
Oh!
Pinagtitripan niyo na ako eh.
Naiyak-iyak ako pero sabi mo ay okay lang yan,
Tripan niyo na ako eh.
basta tayo'y nagsasama at nag-iinuman. Kaya naman ako bilib sa iyo, kasi parang napakatibay mo.
Ako! Kasi parang napakatibay mo. Oh!
Lahat ng bae ay ikaw ay binasted, pero hanggang ngayon hindi ka pa rin nagsasawa.
Ay, kaya
Hoy, hoy, Godoy, naalala mo pa ba nung ikaw tumawag sa akin at ikaw ay
Budoy! At ika'y umiiyak.
hindi pa. Hoy, hoy, Godoy, naalala mo pa ba nung ika'y tumawag sa akin at ika'y umiiyak?
Parang alam mo pa ba?
Iyak ka. Tapos, pagkatapos nun, kay tagal mong nawala, nagulat na lang ako nung marinig ko ang balita.
Saan ka pumunta? Ano yung balita?
Akala ko pa naman na marunong kang magdala.
Anong ano?
Nalaman ko pa nala na ika'y nagpakabading na.
Nalaman.
Oy, Godoy, Godoy, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo.
Oo! Iba ang iyong tingin ng lahat sa'yo.
Sana hindi nakita
Sana'y, sana'y walang problema pagkat dala kong pera.
kung sakto lang ang dala kong pera. Pambili,
Pambili, oo.
pambili sa mukha mong maganda.
Pambili. Mukha mong maganda.
Godoy, Godoy, Godoy. Oo.
They cry, they
Bye-bye.
Siya po kasi may kasalanan.
<laughs> Finish.